Magandang araw, mga kaibigan. Uh, good news po itong pag-usapan natin ngayon. Uh, bigyan natin ng reaction, opinion itong uh, post ni former uh, presidential spokesperson Harry Roque. Sabi niya, former presidential spokesperson Attorney Roque uh, told the report that Netherlands allegedly denied his asylum request. In fact, he was already given a temporary residence card and there is also a supposed job waiting for him in that country. Wow! May trabaho na. May card na siya, residential card sa ano, at saka may trabaho. Ito, post din ng D Z R H. Pinabulaanan ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque ang ulat na idininay umano ng Netherlands ang kanyang hiling na asylum. Sa katunayan, nabigyan na raw siya ng temporary residence card at mayroon na ring umanong naghihintay na trabaho para sa kanya sa naturang bansa. So ito po ang post ng D Z R H. Ito ang statement ni Attorney Roque. Sabi niya, in the next coming three months ay magkakaroon na rin po ako ng work permit. Ngayon, residence card o national I D, meron na siya. Sa mga susunod na buwan, magkakaroon na ng work permit. At mayroon na pong nakaabang sa akin na trabaho sa isang law firm dito doing international law at mayroon na rin pong nakaabang na teaching post sa akin. Ha, ang galing. Attorney Harry Roque sa kanyang pananatili sa the Netherlands habang ongoing ang proseso sa kanyang asylum. So, good news po, di ba? May kasabihan, sa kanya ang huling halakhak. O, sino ngayon ang umiiyak? Yung gustong, gustong-gusto ng administrasyong ito na pahuli siya. Uh, narinig natin pahayag ng uh, P N P Chief General Torre na ang kanyang priority is para huliin si Attorney Harry Roque. Makikipag-coordinate daw siya sa uh, Interpol and I don't know how. Uh, kaya lang, kung totoo itong sinasabi, and I believe Attorney Roque, hindi naman siya mag, ano, nakita ko, pinost nga niya yung residence card niya or national I D niya. Talagang klaro na. So, fake news yung kumakalat na balita na denied ang kanyang asylum kasi yung nagpost noon, uh, reliable source daw.
na na-deny, allegedly. Eh ito na mismo, si Attorney Harry Roque nagsasabi na meron na siyang residential uh, residence card. Uh, yung pagpunta niya sa Germany, uh, akala ng iba na doon na siya mag-apply ng asylum. <laughs> Kaya lang yung trip niya sa Germany, namasyal lang pala, plus nag-attend uh, o naging uh, ano yon, uh, siyang nag-administer uh, ng oath ng mga members ng Maisug Germany, Hakbang ng Maisug Germany. So ngayon, in the next coming three months, pagdasal po natin na matuloy ang kanyang work permit para uh, maging stable na ang kanyang buhay doon habang hinihintay ang kanyang asylum application. Plus, ito yung maganda, nagsalita po si Congressman Pulong Duterte na in case na makakalabas si P R R D, ang una niyang gustong kausapin si Attorney Harry Roque. So, diyan natin makikita gaano kaloyal o gaano kadikit si Attorney Roque sa pamilyang Duterte. Alam ko yan, nung uh, hindi pa nangyari yung ganyang kidnapping, pag may kailangan si P R R D sa Davao, papatawag niya si Attorney Roque from Manila, magbiyahe kaagad, punta sa Davao at kukonsulta. Ganyan ka, ka close ang kanilang working relationship. Of course, ang isang close din sa kanya si Attorney Medialdea, kailang may edad na kasi si Attorney Medialdea, kaya medyo mas malakas-lakas pa itong si Attorney Harry ha, Roque. So, eh bagay sa kanya dahil accredited lawyer siya ng I C C, marunong sa uh, international law si Attorney Roque. Plus, uh, ano, professor din ng law. Magaling magsalita eh. Uh, madaling maintindihan ang kanyang mga paliwanag. Uh, nung na, uh, regular pa ang kanyang mga vlog, palagi kong pinapanood ang kanyang mga vlog at doon ako nakakaintindi uh, tungkol sa batas. So, ito, uh, ayoko sanang pag-usapan ito. Yung una, yung awayan ng mga Duterte supporters. Nadi-divide na ang mga ano eh, dahil sa ano yan, may Team Jazz. Uh, mayroon ang nagpadala sa akin ng uh, video ni uh, Madam Maharlika uh, tungkol nga sa mga revelasyon tungkol sa private life ni P R R D. Eh, nakakaiyak, nakakalungkot.
Tapos, nag-post si Kitty Duterte, hindi naman niya pinangalanan kung sino yung tao na parang uh, gustong, I don't know, manira ba o ano. Anyway, uh, ako ayokong ano, uh, na anuhan ko lang ito dahil nalulungkot lang ko sa pangyari. Uh, yung mga post ni na Edwin Jamora, Joey De Bibre, nag, anyway, ano lang naman, nagpapaliwanagan, hindi naman yung away. Uh, ganon din si Teo Moreno. Uh, sana maayos itong sigalot kasi ngayon pa ngay, ngayon itong stage ng uh, pagsubok sa buhay ng pamilya Duterte, ngayon nila kailangan ang united support ng kanilang mga supporters. So, sana maiwasan na ito o matapos na itong konting hidwaan lang naman mga Duterte supporters. Uh, ang mananalo nito yung kabilang kampo pag magpatuloy ang hindi pagkakaintindihan ng mga Duterte supporters. Kaya uh, forgive and forgets na lang. Mag-focus tayo sa real issue. Yon, paano yung dasal natin na mapadali yung interim release ni P R R D at saka yung mapadali yung pagbalik niya dito sa Pilipinas. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Ang sweldo natin sa channel nito is pantulong natin sa tribo. Uh, namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo ng mas disenteng bahay ang tribong Talaandig. Panoorin ninyo ang video na ito.
Uy, salamat kayo. Sponsor ani nga asin sa labos sa tanan sa Ginoo. Ay nakabalay na gyud.
Usakan na, usakan na na Sanday.
Mano? Sabar. Ada langkah dia.
Sa kadyo.
Itu cem kadal bahasa ini keluar.
Pwede na yapon.
Gusto ka na, yak ini tumala anay. Gusto ka na papangan.
Din tiratain, eh tapon tanay.
Okay ay.
Oh.
Ilo sa talaga.
Ah.
Kon kuburan sa amin sin.
Hmm.
<clears throat> Salamat gyud kaayo sa tanan nga karon nga pag-abot aning sin nakauman na gyud ko.
Oo.
Og salamat sad sa nag-sponsor ani nga nakakuha ko nakapakahuman na gyud ko sa akong balay kay na atupan na gyud.
Oo. Oo, so salamat kaayo.
Og salamat sa tanan.
Oo.